One Balita Ngayon!
Muling nakaranas ng harassment ang Philippine Coast Guard mula sa China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa West Philippine Sea. Sa video mula kay Senate President Migz Zubiri, makikita ang ating gray ships habang humahabol at pasingit-singit ang Chinese Coast Guard sa likod na tila gustong banggain ang su- supply at Navy boats ng Pilipinas. Ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea, maituturing na dangerous maneuver ang ginawa ng China Coast Guard. Kaya mariin itong kinukundena ng Pilipinas. Sa kabila ng agresibong pinakita ng China, tagumpay na naihatid ng A F P ang supply para sa mga sundalong nakatalaga sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ininspeksyon ng Interagency Task Force na binuo ng Department of Transportation ang M R T three kasunod ng bomb threat dito. Magkakasamang nag-ikot sa mga estasyon ng tren sina Transportation Undersecretary Mao Aplasca at Cesar Chavez. Sumama rin sina D I City Cybercrime Investigation and Coordinating Center Undersecretary Alex Ramos at Q C P D Director Brigadier General Rodrigo Maranan. Ito ay para matiyak na maayos ang mga sistema at kalagayan ng mga tren. Nitong umaga lang nang makatanggap ng umano'y bomb threat via email ang M R T three. Apela ng interagency sa publiko, iwasang magpakalat ng unverified information para hindi magdulot, magdulot ng panic. Nilinaw ni dating Finance Undersecretary Cielo Magno na hindi siya nag-resign. Sa isang pahayag, sinabi ni Magno na napaso o nag-expire ang kanyang termino o appointment. Natanggap na raw kasi niya ang opisyal na dokumento na pagkapaso ng kanyang termino kaninang umaga. Sa kabila nito, nagpasalamat siya sa pagkakataong pagsilbihan ang bayan at makatulong sa iba. Una nang sinabi ng Office of the Executive Secretary na inaasahan na ang expiration ng termino ni Magno. Matagal na raw kasing kontra si Magno sa mga patakaran ng Administrasyong Marcos. Magbabalik naman sa pagtuturo ng economics si Magno sa University of the Philippines. Ang mga aabangan sa One Balita Pilipinas at sa totoo lang.
Lalaking mentally challenged, patay sa pananaga sa Sorsogon. Sospek sa krimen ang tatay ng batang kanyang nasapak. Bilang ng mga Pilipinong walang trabaho, tumaas noong Hulyo. At pondo para sa fuel subsidy ng mga pampublikong sasakyan, inilabas na ng Department of Budget and Management. Ako po si Kyla Macantan. Ito ang one P H, teleserbisyo para sa Pilipino.